Ng Department of Economy, Planning and Development o
Kinikilala raw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang epekto ng online gambling lalo na sa pamilyang Pilipino. Ito ang tugon ng palasyo matapos sabihin ni Senator Migz Zubiri na silent epidemic at tila valedictorian na umano ang Pilipinas pagdating sa mga kaso ng online gambling. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, patuloy ang pag-aaral ng pamahalaan sa mga hakbang para tugunan ang issue. Kabilang sa tinutukoy nito ay ang mungkahi ng Department of Finance na buwisan ang mga gaming operator habang wala pang naipapasang batas para sa total ban o mas estriktong regulasyon. Nauna na ring sinabi ni Castro sa press briefing kahapon na bukas ang punong ehekutibo sa panukalang ito.
Ang proposal po na ito ng DOF na magkaroon po ng tax para po marestriktuhan ang mga online gaming ay para naman po ito sa ikabubuti ng pamilyang Pilipino. Batid po ng Pangulo na maaari mangyari sa mga gumon sa sugal at hindi niya naman po tututulan basta po mayroon pong sapat na pag-aaral.
Sinabi pa ng opisyal na nakikisimpatiya ang Pangulo sa pamilya na nabibiktima ng online gambling, lalo na ang may mga miyembro na lulong na sa sugal.
Ang Pangulo po ay nakikisimpatya sa mga pamilya na nabibiktima ng ganitong klaseng gambling dahil po yung ibang kanilang mga kasama sa bahay ay nagiging gumon sa pagsusugal. So yan po ay tinitingnan din po ng Pangulo para po mas maganda po ang maging polisiya pagdating po sa online gambling.
Samantala, isa rin sa mga isyong pinag-aaralan ay kung paano mareregulate ang mga social media influencer na nagpo-promote ng online gambling.
Pag-aaralan po yan dahil baka sabihin naman nila, nako, eh, ang freedom of expression na naman <laughs> ang sinasawata natin dyan. So pag-aaralan po lahat yan at mabigyan ng tamang direksyon at judgment on that matter.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.